Pangatlong araw ngayon ng aking partner, tignan mo naman. Ang twenty dollars niya ay kumita na ng six dollars, kahit busy siya sa work niya, claim lang siya ng claim ng two dollars araw-araw, katulad ko, parehas na kaming kumikita, siya ang unang sumali sa aking team, siya ang naniwala sa aking mga post na napanood mo na din, siya ang nag-comment ng paano po, ngayon nagpapasalamat siya dahil sinubukan niyang mag-invest ng twenty dollars, at ang six dollars niya ay may additional na two dollars ulit bukas, sa panglimang araw niya ay makaka-payout na siya. Ang tanong, may invite ba siya? Wala, pero nagagawa na niyang kumita ng two dollars araw-araw. Kaibigan, duda ka pa din ba? Maganda din subukan mo ito, dahil walang mabuting maitutulong sa iyo ang duda. Ako na mismo ang nagpapatotoo na legit ang company na ta, ang W E C F I, World Eagle Charitable Finance International, ay pwede kang mangarap na magiging totoo, pwedeng mabago ang takbo ng buhay mo, sumubok ka lang, baka ito na ang hinihintay mong pagkakataon.